May recent interview po kayo na kino-congratulate niyo po ako. Um, kung genuine po talaga kayo, ma, maraming maraming salamat po. Ina-acknowledge ko po yung pagka-congratulate niyo sa akin. Um, pero may, nagpa-flashback pa rin po talaga yung uh, masasakit yung sinabi sa akin at yung mga hindi niyo pag-wish well sa akin. Like, uh, tumatatak po yun sa akin talaga. Ang message ko po sa inyo, ma, um, na mag-heal kayo, um, mag-move on. At napatawad ko na kayo long time ago po. Pinagpipray ko na uh, maging safe kayo palagi at uh, nasa maayos kayong kalagayan dyan lahat. Tigilan na po natin to.
Carlos Yulo nagsalita na sa unang pagkakataon sa kinasasangkutang issue kasama ang kanyang ina. Sa kanyang TikTok account ay isa-isang sinagot ni Carlos Yulo ang ilang mga paratang at sinabi ng kanyang ina laban sa kanya at sa girlfriend nitong si Chloe. Una niyang sinagot ang patungkol sa incentives na anya ay umaabot sa six digits na pera na siyang ginagastos umano ng kanyang ina nang walang paalam sa kanya. Ang sa akin lang, gusto ko pong malaman kung saan po napunta ang incentives ko na iyon. Ang principle po rito ay wala po sa liit o laki na amount po ng incentives ang ginalaw niya, kundi po sa pagtago o paggalaw niya na wala pong consent yung pinopoint ko po sa kanya. About po sa red flag daw si Chloe na sinabi ng mama ko, hinusgahan niya po agad si Chloe sa pananamit at sa pag-akto po niya. Lumaki po siya sa Australia. Ibang-iba po sa Pilipinas. About po sa mauubos po ang anak ko sa sabi ng mama ko, unang-una po, may sarili pong income si Chloe. Galing po yon sa pinagpaguran niya. Lahat po ng bank accounts ko, nasa mama ko po. May mga instances po talaga na si Chloe po ang sumasalo sa akin dati po. Nung nakuha ko na yung bank account ko na po iyon, doon ko po nalaman na inuubos niya na po yung laman nun. Nasa akin po ang bank statement ng withdrawal na ginagawa niya po. Unang-una pa lang, ayaw na niya kay Chloe, kahit hindi pa niya nakikita or nakikilala in person. Mas nagkalabuan po kami nung maglagay ako ng boundaries sa relationship ko kasi pinaglaban ko po si Chloe dahil gusto ko po siya. Yung kwento niya po na nakabalandra raw yung puwet po ni Chloe, bilang nakatatandang kapatid po at bilang boyfriend ni Chloe, aalagaan po namin siya. Di po namin gagawin yung mga inaiisip niya na ganun ang dumi niya mag-isip at hindi appropriate yun para sa akin at disrespectful yun para sa akin at kay Chloe po. May recent interview po kayo na kino-congratulate po ako. Kung genuine po kayo talaga ma, maraming maraming salamat po. Ina-acknowledge ko po yung pagka-congratulate nyo sa akin.
Pero nagfa-flashback pa rin po yung mga masasakit na sinabi nyo sa akin at yung mga hindi nyo pag-wish well sa akin, tumatatak po yun sa akin talaga. Ang mahabang kwento ni Carlos. Sa huli ay nagbigay na ng wish si Carlos sa ina na mag-move on at mag-heal na at i-celebrate na lamang ang pagkapanalo ng bawat Pinoy sa Olympics. Ang wish ko po sa inyo ma, na mag-heal kayo, mag-move on, at napatawad ko na kayo long time ago po. Pinagpe-pray ko na maging safe kayo palagi at nasa maayos kayong kalagayan lahat dyan. Tigilan na po natin to at i-celebrate na lang natin yung mga ginagawang paghihirap at pagsasakripisyo ng bawat atletang Pilipino dito sa Olympics. Buong pahayag ni Carlos Yulo.